Pigtulak niya ako dito sa lababo mi.
Mhm.
Tapos para sapak-sapak at tulong beses ko niya itong sapak ako sa ning wala daw akong kwenta. Pig paano?
Eh, yun lang ang problema sa batas natin eh. Nasusobrahan naman. Pagkaunti lang na ano, gano'n ang panig ninyo.
Sir, kahit po ta- kami mag-imbestiga, ah, galing na po mismo sa bunganga, sa bibig po ninyo na talagang ginawa nyo yon. So meaning, ginawa po talaga.
Madam, opo, po, binuhusan ko siya ng tubig, natutulog siya.
Mhm.
Ginising ko lang siya. Ginigising ko, ayaw gumising. Binuhusan ko siya ng tubig. Sa namin, ng bagong gising.
Pero hindi tamang buhusan ng tubig para magising.
Hindi ko naman siya binuhusan, madam, ng talang buhos eh. Ay, ay, kahit maghiwalay na po kami, kung yan ang gusto niya, eh, wala pa lang magagawa eh.
Sa harap ng Diyos, isang pangako ang binitawan na magsisilbing kasama at katuwang sa lahat ng oras, sa hirap at ginhawa, sa kalusugan at sa sakit. Pero paano kung ito lahat ay napako at humantong sa isang bangungot?
Naghahagad po ako kita
Isang mensahe ang natanggap ng aming team mula sa isang ginang mula sa Daraga na humihingi ng tulong upang sagipin siya sa kamay ng kanyang mapagmalupit umanong asawa.
Paabot sa amin ng reklamo.
Kaya naman ora mismong nakipag-ugnayan ng aming team sa Barangay Anislag at sa Women and Children Protection Desk ng Daraga Municipal Police Station.
Pwede po ba natin siyang bigyan na asistensya since binubugbog daw po siya ng kanyang asawa?
Hindi na nagdalawang isip ang aming team kaya't ora mismo naming pinuntahan ang relocation site ng Barangay Malubago sa Anislag, Daraga, Albay.
Hello po, sir. Good evening po.
Kasama si Kapitan Marbella, Philippine National Police Daraga at iba pang kawani ng gobyerno. Agad nilang ikinasa ang rescue operation. Masusi rin ang kanilang isinagawang pagpaplano para agarang makuha ang biktima. Sa pagkuha kay Ivy, halata sa mukha niya ang takot at kaba dahil sa sinapit niya sa kanyang asawa.
Pag gusto ko na po na ano yan, hindi ko na po kasi kaya, ta may ilang po ako sa puso. Di ko po tan, ako ninervyoso na po kung marahay nga na.
Oo, nga na ang plano mo, ididiretso mo man giraray, so kaso mo, oo.
Opo.
Nga na, pwede ka nga na nga na mag-apply ning barangay protection order sa barangay. Amo para i- hindi na mautro so pangasarit nga na sa imo habang maga-filing ka.
Tapos po.
So, pwede mi man antabayan ma-serve kasi para mailing mi din kung anong pa- possible na mangyari. Ah, worst comes to worst, napig- sabi tata, natatakot nga ni siya kay mister niya. So, maapod na lang po kami sa indo.
Hello, ma'am.
Dinala siya ng aming team sa barangay hall upang makuhanan ng panayam. Dito niya ikwinento sa amin kung bakit siya nagawang saktan ng kanyang mister.
Ning ano, medyo pigtulak niya ako dito sa lababo mi.
Mhm.
Tapos pig para sapak-sapak ako, tulong beses po yatong tigsapak ako ta ning wala daw akong kwenta, sabi niya mo para bang naano na niya ako na bungog na ako, pirilay na ako. Parang ganun, parang nagsisi na bagay siya sa ako na ning ako napapangulong niya. At may pasa-pasaan nga ako dito kasi no, ano parang pag may nag-chat po sa ako na ano yan, mga kamag-anak naman o kaya mga ka, mga friends ko, ano, nagsiselos po siya pag ano, nagtatawag si mama ko, piga para muda niya ako.
Ano yung gusto mong mangyari ngayon?
Yung ang gusto ko lang po talaga mangyari na ano, yung ma, ano po baga siya, matawanan siya ng eleksyon ko. Ay, abo ko na po kasi mauturo pa og giraray, arog sabi ko so kamustangan na ano. Tapos ang ano po sa mga apps ko.
Ivy Moleno Luz
At dito binigyan ng Barangay Protection Order si Ivy para sa kanyang asawa.
applied for B P O on June twenty-four, two thousand twenty-four under oath stating that di pong B P O habang may kapod ka po sa di, starting today, after issue, mag-start na po siya.
Starting, call, starting today. Ah.
fifteen days po siyang um, two hundred meters, bawal po siya magrani sa Indo.
Mitra.
Pinuntahan din namin si Wilfredo para kunan ng pahayag. Subalit,
Tigda kami dyan, binuhusan mo pa nga ni ako ano, tubig.
Ay, yung pagka-umaga, binuhusan ko siya.
Oo.
O, ito, madama. Binuhusan ko siya ng umaga. Sabi ko, gumising ka. Ta kung anong problema kagabi, kung ano-anong sinasabi mo, gumising ka, para ngayon, pares tayo bagong gising. Pinuhaw ko siya, binuhusan ko siya ng tubig na malamig.
Opo. Ta- tam-
Yan, ito na. Pero hindi ko siya tinamaan ng yung ano, di sa paa lang.
Pero tama po ba yun, sir, na trato sa asawa?
Hindi naman kasi masama, ma'am, tama yung ginagawa niya eh.
Na ano po?
Pa
Pero may man arog san pigagibo mo, pag ano yun, pigakasanit mo kami.
o sige, wala man akong magagawa kasi P W D ka. Kung anong reklamo, lagi nandyan sa'yo, laging panig sa'yo, wala man akong magagawa.
Hindi naman po, sir, dito pinag-uusapan yung pagiging P W D niya.
Mm, iyo po nga.
Ngayon po, sir, natatakot po siya, traumatized siya dahil sa mga pinanggagawa niyo sa kanya. Ngayon po, sir, eto po yung Barangay Protection Order, galing po yan sa barangay.
Iyan, yan nga lang.
Kung hindi po kayo susunod, mapipilitan po kami na magtawag ng pulis.
Eh, wala naman po ba yung problema, madam? Kasi wala pa naman akong ginagawang masama.
Opo. So, wal- Mhm.
Eh, mahal ko po sila eh. Eh, pamilya ko yan eh.
Kung mahal mo po siya, sir, gawin mo po muna yung tama. fifteen days lang naman yan, sir.
Ano nga ka kasing, ano ang dapat na tama?
Sir, galing na din mismo sa bunganga nyo galing. Binuhusan nyo po siya ng tubig, tinulak nyo po. So, hindi po yung tamang pagtrato ng asawa.
Ayan lang.
Di ba, sir?
Eh di, pasensya na kabuta. Eh, sa sobrang init ko, eh, gawa siya lang naman may gawa.
Yun. May batas po tayo, sir.
Eh, yun lang ang problema sa batas natin eh.
Ayun.
Pag sobrahan naman, eh, pagkaunti lang na ano, ganun ang panig ninyo. Hindi kayo mag-imbestiga muna kung ano nangyari.
Sir, kahit po ta- kami mag-imbestiga, ah, galing na po mismo sa bibig po ninyo na talagang ginawa nyo yon. So meaning, ginawa po talaga.
Madam, opo, ginawa ko po, binuhusan ko siya ng tubig, natutulog yan.
Mhm.
Ginising ko lang siya. Ginigising ko, ayaw gumising. Binuhusan ko siya ng tubig. Sabi ko, gumising ka na, mag-usap tayo.
Apo.
Siyempre, tama po, bagay, bagay yun na gisingin siya para mag-usap kami.
Tama, gisingin po, pero hindi, pero hindi tamang buhusan ng tubig para magising.
Mali, mali, malinaw ang pag-iisip namin pag bagong gising. Hindi ko naman siya binuhusan, madam, ng talang buhos eh. Kumbaga, sinabuyan ko lang yan.
Sinipa mo nga ako.
Parehas pa din po yun, sir.
O, sige, sige na. Opo, pasensya po kayo, madam. O, kung anong mali ko, o, sige, tanggap ko.
Apo, since, since tanggap nyo po, sir, magsumunod po tayo.
Wala naman po po. Ano po yun?
Aalis ka po muna dito.
Eh, wala, kahit ngayong oras po, ah, pwede akong umalis.
Okay. So, yun po ay mas...
Eh, wala naman po problema yun, madam.
Mm-mm. Pero yun pong pag-alis nyo po, sir, within fifteen days, hindi po kayo pwedeng lumapit kay misis at sa mga anak po ninyo.
Ay, kahit, kahit, kahit maghiwalay na po kami, kung yan ang gusto niya, eh, wala man akong magagawa eh. Kaya ano, may konting problema lang, tapos ganyan ab- pinapaabot niya. Alam ko naman po ang batas, sige, ganun. Hindi ko nga alam yung ganito eh.
Siyempre, sir, yung asawa nyo po nasaktan, na-trauma.
Opo, opo. Hindi ko yan sinakta, madam.
Nasaktan, sir, yung kalooban, di ba?
Eh, opo, sige, kalooban.
Na-trauma, opo, na-trauma siya.
Okay.
So ngayon, karapatan po niya, etong ginagawa niya.
Okay, okay. Ano problema? Yung diferensya, madam, ginanyan niya, eh, di ko man alam kung <laughs> bakit.
Hindi niyo po alam kung bakit?
Eh, di ko alam eh.
Hindi niyo pa rin po alam kung bakit?
Eh, wala naman sa akin. Wala namang okay naman kami.
Okay ba kayo? Talaga? Di ba sinaktan mo siya, sir?
Madam, hindi naman nga sinaktan. Binuhusan ko lang siya ng tubig. Hindi ko naman sinaktan yan eh.
Ibig sabihin, sir, hindi pa rin tama po yung trato niyo sa kanya.
Opo, madam. Tanggap ko na po. Kasi na ang lay ngayon, ang batas ngayon, ganun talaga. Walang magagawa ang laki. Ganun. Opo, naiintindihan ko po. Wala mang problema, madam. Eh, dati siya.
Susang susanga na talaga na nagpirma ka na diyan.
At hindi ko nga alam. Siyempre, pinirita ko din yung pinirma.
Oo.
Ay, di mi po, sir. Hindi po kami pumilit.
Eh, kanina po ako magpirma. Sabi ko bukas na lang. Tapos pipirma.
Ay, sir, hindi po kami pumilit. Lumabas ka pa, sir.
Madam, sabi ko bukas ako pipirma.
Okay, may camera po kami.
Opo.
Hindi po kami pumilit sa'yo.
Sabi ko bukas na lang. Eh sabi mo, ganito, ganito.
Hindi. Hindi. Ang sabi namin sa'yo, sir, sir, ang sabi namin sa'yo, sir, kahit magpirma ka or hindi, kailangan niyo pong umalis.
Pumirma ka na. Eh, di, madam. Eh, na, may camera. Okay, okay po, okay po. Opo. Opo nga. Eh, sinabi ko naman,
Kaya pala, sir, wala sa'yong talagang laban si misis kasi ginagawa niyo po yung gusto niyong sabihin.
anong walang laban, madam? Eh, kayo lang nga nag-ano, wala man ako.
Hindi, sir. Okay na. Ganito na lang, sir, ano? Kahit may pirma ka po dyan or wala, ang nakalagay po sa Barangay Protection Order, kailangan niyo pong umalis ng bahay.
Ay, wala naman nga problema, madam, sabi ko sa inyo. Walang problema yan sa akin.
Opo. Anong oras ko po kayo alis, sir?
Eh, kung gusto nyo, eh, bantayin nyo ako ngayon.
Sige po.
Alam niya.
Mm-hmm.
Mapagalang ha, mapagalang ano?
Sa pag-alis ni Wilfredo sa kanilang bahay, natanggal din ang tinik sa dibdib ni Ivy. Nang mag-umpisa siyang mag-impake ng kanyang gamit upang lisanin din ang kanilang bahay.
Iyo.
Pero habang siya ay nag-aayos, hindi rin niya maiwasang ipakita sa amin ang mga bakas ng galit ng kanyang asawa.
Sabi niya, di daw pupukpukon niya.
Mhm.
Kasi ano niya, di na sana.
Hmm, pero naandito ka?
Opo, ya din yung speaker. Tapos yan, ururunuton niya daw po yan. Tapos sa iya daw ya. Kadaot na ya di.
Iyo iyan sa mga binarasag niya?
Pag may ning nagakontak sa akong tiga, anong ano niya, runot niya ang cellphone ko. Kaya iya to, kuha niya naman sa cellphone.
Talagang ano. Bicol.
Ano po talaga, um, papasalamat po talaga ako sa ano, Ako Bicol na tulungan po kami na ma, ano namin yung tali po ba sa liig namin.
Mainggit ka na niya.
Laban.
Ha? So, i-relax na muna ang sarili, ha?
Parang kampante na talaga ako.
Mm.
Sabi nung dati kasi na, parang nagadalawang isip na talaga ako na mm, ikaso po talaga siya.
Ipaglaban mo yung karapatan mo, nanay, ha? Andito lang kami, ha?
At thank you po.
Thank you po.